Isang magandang umaga naman po muli sa inyo lahat. Panibagong vlog, panibagong explore tayo ngayon. Ito po tayo ngayon sa Al Suwailem Supermarket po mga guys, dito po sa Batha. Kung saan dadayo po tayo rito at tayo'y mamimili po ng mga Pinoy foods. Kagaya po nito mga guys, oh, napakasarap ito. Mga gawang Pinoy po yan. So tara na guys, samahan niyo po kami at tayo lilibot po rito. Itong Al Suwailem Supermarket mga guys, ito po yung madalas dinadayo po ng mga kapwa ko rin OFW dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Dito po kami madalas minsan bumibili talaga mga guys pagka pumupunta kami ng Batha. Kasi marami kayong mapipilan dito gaya ng mga pandesal, mga iba't ibang klaseng mga tinapay mayroon dito. So basta samahan niyo po kami mga guys, iikot po tayo rito sa loob. Papakita ko po sa inyo yung mga maibili natin dito. Tayo sa Al Suwailem mga guys. Tingin tayo rito ng mga gawang pagkain Pinoy. Punta naman tayo dito sa mga prutas guys, mga guys, tsaka yung sa gulayan. Tayo yung mag-explore po rito sa loob. Tingin po tayo rito kung anong mga dapat ibili natin. Ayan, sa mga kabayan natin, mga madalas talaga na tayo dito. Lalo pagka sa tuwing Biyernes mga guys, ang daming tao dito mga guys, punong-puno talaga. Kaya pagka pumupunta kayo ng Biyernes dito, sigurado hindi talaga kayo maka alis agad, lalo na haba ng pila sa may counter. Pa ngayon sa Al Suwailem mga guys, ha, mabili tayo mga gulay-gulay.
Meron din sila dito mga papasalubong mga guys, kaya ng mga chocolate dito. Pagka oras ng bakasyon naman natin sa Pinas, ito pwede tayo bumibili rito ng mga iba't ibang klaseng chocolate.
Ano mga wings.
Ito naman yung mga budget foods mga guys, kagaya ng mga paa ng manok, mga wings, mga medyo mababa lang presyo naman yan.
Bili tayo dito sa mga paa ng manok.
Nasa halagang mga 2.59 riyal lang. Ito naman guys yung chicken wings, nasa halagang 6 riyal lang. Meron din mga 7 riyal. Kung gusto nyo naman mga guys magpagbulalo, marami rin dito mga guys, kagaya ng mga baka. Oh. May mga paa ng baka. Tsaka meron dito pang mga pangbupis din.
Bulalo pa rin.
Gaya ng mga tuwalya, may mga baga rin sila rito. Ito madalas namin dinaluto namin ni minsan dito, pag gaya ng mga yan, oh. Yan, mga tuwalya. Medyo mababa lang, nasa 95 SR lang. Ito naman yung mga pampabilisan na mga luto mga guys, gaya ng mga longganisa. Marami po dito mga guys, oh. Mga special po yan. Nasa halagang 6 riyal and 95 halala. Ito marami pa kayo mapilian dito. Mga budget food lunch lang din mga guys.
Dito naman tayo sa mga isdaan mga guys, oh. Dami dito, oh. Ito may mga limasag pa. Yan, oh, iba't ibang klaseng isda po yan. May mga luro, mga... Ito, mga kabayan po natin. Ito madalas dinadayo po talaga ng mga kababayan po natin dito sa Riyadh mga guys. Ito, makikita naman natin may mga iba't iba. Ito yung danggit. May danggit pala rito. Ito, may mga loro rin, oh. Sarap to, pang paksiw. Meron din tender juicy dito. Ito po tayo yan sa Al Suwailem Supermarket dito sa Batha, Riyadh, Saudi Arabia. Yan mga drinks meron dito. Ito yung mga kamote rito mga guys. Oh. So hanggang dito lang yung video ko mga guys ha. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Pasensya na po kayo. Ngayon lang po ako nakapag-upload. Medyo busy po sa talaga sa trabaho.